Okay, magandang araw mga katropa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kapatid kong Muslim. So, ang gagawin po natin ngayon, araw ng linggo, lalagyan ko ng protection yung ating ubas gamit ng plastic cup. So, ito po binutas ko na. Bakit may butas? So, para po hindi maipit yung ating tangkay ng ating mga yung flower stalk, yung tangkay ng bulaklak ng ubas, para hindi maputol. So ito po, ginamitan ko ng pako kanina na ininit, tapos binutas ko. Tapos bibiyakin po yan dito mamaya. At saka ilalagay sa ubas kasi buti hindi pa nagpo-full bloom yung ating ubas para hindi masira. Ano po, bibiyakin ko na po. Ayan po, after mabutas ko nung mabiyak ko ng gunting, ayan na po, biyak na siya. Iyayapos na lang natin ito mamaya doon sa ano, mga alaga nating ubas. Ano po. Na, biniyak natin po sa gitna. Ito pang isa. Yan. Okay, ayan po, punta na tayo sa ating tanim na ubas. Yung ating Moscato d'Amburgo eh andun. Hindi ko na naagapan yung iba, nasira na. So ito yung kusang bunga niya, malalaki na yung ilang berries. Yan po. Nakatago naman sila. Yung iba dito hindi nakatago. Ito dapat agapan natin. Sayang to pag ito ano. Sayang effort. So wala naghawak cellphone ko. So picture na natin mamaya na po. Ito pa yung mga bulaklak ng ating Brazilian hybrid, Brazilian variety. Hindi pa nagpo-full bloom. Grabing ulan na po dito sa Tarlac ngayon. Diyan po. So lagyan na po natin ano.